Hello po sa inyong lahat. Hello, hello mga Francisco, mga Kalinga, mga kaibigan, mga ka-idol. Idol ng masa, idol ng Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat. Muli po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kababayan natin. And support po natin ang kanilang YouTube channel. Lahat rin po ng mga vlogger, sister at mga ka-vlogger natin dyan. Bigyan ng shout out po. Uh, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. Dito po ko ngayon sa bayan ng uh, Tulay na Lupa upang uh, maglakad-lakad at maghanap-hanap po ng uh, pwedeng lakaran. Yan, shout out po sa inyong lahat, sa magandang araw po sa ating lahat. Yan, shout out po sa D P H T V, shout out sa lahat ng mga kasamahan natin, sa mga ka-vlogger. Maraming maraming salamat ano sa inyong uh, patuloy na pagsuporta. Nandito po ako ngayon upang maglakad-lakad po tayo. Wala po akong ginagawa kung kaya uh, magagawa lang po ako ng content. Yan, no?